Nanatiling normal ang sitwasyon sa kabisera ng Cambodia taliwas sa sitwasyon sa kanlurang bahagi ng bansa matapos ang mga tensyon sa Thai border. Base sa inisyal na impormasyon na hindi bababa sa 10 sundalo ng Cambodia ang napatay, habang mahigit 20 ang nasugatan dahil sa patuloy na sagupaan sa pagitan ng Cambodia at Thai forces. Sa eksklusibong panayam ng Bombo News Team sa Bombo Radyo Cebu, inihayag ni Bombo International Correspondent na si June Graboso na kamakailan ay binomba ng puwersang Thai ang ikatlong lalawigan sa Cambodia malapit sa border gamit ang F-16 fighter jet. Ang pambobomba ay napapataas ng pangamba ng mga residenteng apektado ng kanilang kabuhayan at seguridad. Ibinahagi nito na nagsimula ang labanan noong Hulyo 21 nang sumabog ang isang landmine na ikinaputol ng binti ng isang sundalong Thai. Inakusahan ng Thailand ang landmine na itinanim sa teritoryo ng Cambodia, ngunit itinanggi ito ng militar ng Cambodia. Pagkatapos ng insidente, sinalakay ng mga sundalong Thai ang hangganan na nag-udyok sa isang ganting pag-atake ng mga puwersa ng Cambodia at mula noon, nagpatuloy na ang tensyon. Dahil dito, naapektuhan ng kaguluhan ang maraming Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan sa Cambodia, lalo na ang mga nasa border province. Ang isa sa mga seryosong epekto ang inaasahan ay ang pahirapan sa pag-renew ng visa dahil sa karamihan sa mga OFW na nasa Cambodia ay gumagamit ng proseso ng border run sa pamamagitan ng Thailand. Ngunit ngayon, lahat ng tanggapan ng imigrasyon sa hangganan ng Cambodia at Thailand ay sarado na, kaya napilitan ang ilang Pilipino na tumawid sa Malaysia o sa hangganan ng Thailand at Laos para sa pagproseso ng visa. Hindi lamang ang mga OFW ang apektado, kundi pati na rin ang turismo, ang isa sa mga pangunahing pinagkakakitaan ng Cambodia. Dahil sa kaguluhan, nag-aalala ang mga turista at bumaba ang bilang ng mga bumibisita sa bansa na nagresulta sa malaking pinsala sa lokal na ekonomiya, lalo na sa mga sektor ng hotel, transportasyon at local tour service sectors. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa borders, binalaan ng Philippine Embassy sa Cambodia ang lahat ng mga Pilipino na manatiling alerto, subaybayan ang mga anunsyo at maging handa sa posibleng paglikas kung lumala ang sitwasyon.
So dito po sa capital ay normal naman po, pero ang problema natin, marami pong mga Pilipino na nasa Poipet, which is the border of Thailand, kasi ang dami pong mga casinos. Ang pinaka-latest po sa Cambodian side, mahigit 10 sundalo ang namatay at mahigit 20 ang nasugatang sundalo. Casualties naman po sa mga civilian, mayroon na rin pong namatay sa mga, kung hindi ako nagkakamali, mahigit 20.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, Bombo Nathaniel Sandoval para sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source in information, Basta Radyo. Bombo!